And then you can here. You na. hold this. Ah. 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 yan. Ah. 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 Jiti, Ah. Ah. kasya. daw sa point isa. Oh, oh, oh. hindi Ang bibi naman gusto kainin ng. Oh. Silong muna na, silong. Ay siya, umulan naman. Ay, umulan. Yung right to? hindi. Wow. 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 magandang sa ng kabayo ah. Kuya yeah. <laughs> yeah, GT! GT! Oh, yeah. all that one there. Oh, see, you're the real cowboy. Oh, <laughs> uh, the real cowboy. Uh, cowboy, nasan yung pang cowboy? Umulan ba naman? Ay siya, umulan na naman. Kasama na naman ng panahon. Hmm. Hmm. Kasama na lang mo oh. Ayun, nakantang inay. Kikantay inay. <laughs> Ayun. Oh. See? Ang naglalakad na. Oh. It's good, Gian? Ha? Ay laging nakasakay sa kabayong puti. Ah. Oh. <laughs> Ang batang kanan jan. Oh. are you gonna ride the baby no, horse? You, There? Uh, no, the baby I'm horse? Ay, maulan ng panahon. Ay, maulan ako. Uh, uh, no. <laughs> ah, maulan ng panahon. Oh. Aha. Oh, ha, huh, ha. Huh. Hmm. Hmm. You gonna ride there? Going to the mountain? Oh. Oh, Kabait naman ang kabayo na yan. Hindi na galaw-galaw. Oh. ah. ng cowboy oh, aba aba yan oh eh oh. uh. maligo ka na sana ulan oh lakad lakad dali mo na kabayo doon oh, ang audience <laughs> oh, sige yan ayan oh. kayo ng kabayo Ah, ganda nga. Abay kasama ng panahon, na ulan naman ako. Ano sa kay giyan sana diyan eh, sa kabayo diyan. Ang kadlakad. Yara turn. Yara turn, dali. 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 Dali.

ya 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 just like that ya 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 like that ya bring here pull it over there Gian pull over there wait when you stop just pull it ya ah, see no bring here again I show you here Hu hu si hu hu. Ya, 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 like that. Yes, ya. Yeah. Oh, See oh, <laughs> galeng, galeng. Ah, oh. deh, kena. Hey, you know it's Oh, when you go the other side, yeah. When you turn right, just pull over there. Left. And then when, you stop, pull it back. <laughs> uh, ha ha. Huh, huh. Oh. Ho oh, oh, ho oh, oh. ho. You like it? <laughs> Ang easy <ngisi>, ah. <laughs> Ayan, nasa tito nuk-nuk. Ayan na.

Ah. Run Ya, like that. Yes, good job. Right again. Ah. Oh. and stop. Stop. Ha. Eh, ay. <laughs> ay kesama pala si Putti. Oh, Pull it. Stop. hu hu Ha ha. Ha. Nakita na si Tito Nok Nok. Oh. Oh yeah, yeah. There. Yes. Yeah. Sama ka na kay Tito Nok Nok. Ikaw nang sakay dyan. <laughs> Aso nang sasakyan. Hahaha. <laughs> galing ni Giyan sa makay ng kabayo. Oh, bring her, Giyan her. Kinagudan na. Tayo. Oh. Oh, more, more, more. Wow. Oh, ba na si Gian? Oh. ah, galing na. Okay. Oy. Nagulat. Okay, kan dito na lang yung ating video for today. Next bagong experience na naman ni Gian. Sumakay na kabayo. At sa mga manood namin, sa viewers, maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye.